Tubil tag silicone oil sa clutch pan kay humok na kayo. Kay og pandaron mapugngan gyud ang fan. So overheatan si sir.
Sugan kay mekaniko Sugan kay mekaniko pugnan na kamot.
Sugan kining kung kauban, no.
Kamot.
So nga brand among gipalit tag one fifty diri sa muang sa muang lungsod Diminis. Dinso Dinso made in China. Ah, Japan di. Japan Japan. <clears throat>
Ah, tama ra ka nang sana.
Isa ra imo nang dungag.
Hmm.
Dungag lang tag duha. Wala na nato kuha ang daan. Dungagan na nato. So naon na siya katingon. Sudlot no. Pud maayo malabanan kay gahi. Tangtang sa clutch pan three fifty, limpyo one fifty, five hundred na. <laughs>
Di kay gamit ning ako kay gamit ning nanay kay mo ka.
Dako kay kuan sa imong katabang sa imong sakyanan. Di po ni siya maayo imong i-condemn. Kay mag-agad siya sa tuyok sa makina. Nya loaded mosaka kag bakilid, overheat nalabas. Kay hinay man tuyok.
Ilay ko bugnaw sa radiator kay.
Ang uban kay kuanon man.
Kunada ni maintain ang iyang speed. Kuan.
Hmm. Magaling igama sin pila ka engineer katabangan eh. Nya pag-abot sa Pilipinas gi-condemn ni noon. <laughs> May nada. <laughs>
Mo na Pilipinas no.
Kung sa standard mo gini sundon. Kung overheat ang makina, overheat na siya. Basta dili ka proper maintenance. Okay. Hmm. Out na. Panara ka sayon.
Taklob na kay sudlan og kuan.
Wala mahilak.
Mani wilak.
Wala mahilak kay takluban.
Ano ba kini?
So clutch pan ini siya sa uh, crosswind. Ang crosswind is sportibo, no? O mo, malitis-litis mo na. Nanay turbo.
Ano ni turbo ni mo dai? Ayos ko siya.
Katong unang gawas kay mo turbo. Hinay kay dagan mo one hundred ra. Dugos gani. Ulam to sa mga pastor. Bahan. Tapos sa tamak mula house na lang sa salog yung tiil.
Hindi kayo mo kuan.
Mang wala.
Sanay kag mga
Paka, balhin ko.
sanay kag mga sukusog nga padagan.
Buon na ni kuan ni.
Ah.
Ay ka ka. Tama ra po.
Ang kakinit ni no.
Hmm.
Uy.
Okay. Ah. Okay.
Tikas. Bang. Tikas. Bang.
Hmm.
Lima ni no, upat, upat no.
Okay. Sige, limahon na. Butang ka kuan.
Oh. Ah, kuan, ituyok na ko.
Butang ka. Hmm, okay, kani.
Tikas. Diploma.
Yun lang palabihan.
Nagluto man ko.
Kapas lang ma'am, no? Ikaw ka nakapas ma'am nga. Sige no?
Ah, lakaw ko diretso.
Na, sige.
Mga itong tigas minivan. Umi kayo, kalau niwang ito bila tayo. Hilaw na kay nana, sakit kay mo. Ano? Kay handos. Tupag. Ahod na nato. So, ganiya humo kayo naon.
Dili na yung mga radiator ano, apil pan po no?
Pares mo na sila, di mo na pwedeng wala na.
Kasulay ko kung kung ko gagaw ng buo nga ibig
Okay.
Niyo,
overheat sus kay obli ka tuyok ang pan.
bungkag na ko kayo na. Kuan ba? Ang sportibo sa kauban na.
Ay, puso naghangin na rin oh.
Ah, wala ko na ko ah. Gira.
Okay, palunga daw. So, try natin ipapalong. Hmm.
Okay na.
Ug mabilin ing palong, ah, kana humok pa gina siya. Mandar. Ah, okay, nalabay ng hangin na rin oh.
Yan, sa kinano, one click ra no?
Oh.
Kumukuan mo.
Tagian ni gud kay kuan kayo.
Ano ko
Wala yung lingaw.
Ay, lagi ni mo, lingaw.
Bungkag mo kayo.
Ngayon luwa na lang intake nimo, manifold.
Inluan ako ni katong kuan. Buwan ako na kung sa inluan.
Ah.
Tek niyo. Maro ni maintenance ani.
Oh.
Change oil, intake manifold. Kana lang gawili-wili mo akong gi
Ah. Turbo, turbo, imo pang sprayhan og kuan ang turbo. Cleaner, kontak cleaner, sprayhan nimo. Nawala tong mga oh, takuling ba?
Kuling. Ini.
Oh, imong kagon nga nimo diha. Kini kuhaon nimo. Pwede nga down tanan. Gamay ra mo nang tanggalon nun. So okay na yung clutch pa niya.